Pag minamalas ka nga naman mga boss. Ayaw umandar mga part. Mula dito sa Nueva Ecija, isang magandang umaga po. Ito po yung hotel na tinuluyan namin. Meron siyang dalawang kama. Kaya pasensya na kayo, medyo magulo kasi kayo gising lang namin. Tapos yan po yung C R. Actually, ano to, second floor. Ito po yung ah, ayan, yan yung sasakyan namin. Medyo madilim. Meron siyang parking area. Right. Hindi pa man kami nakapag-almusal or makapagkape man lang, ay agad na kami lumakad dahil meron kaming hinahabol na schedule. Tatlong site pa yung kailangan naming tapusin sa lugar na ito dahil kinabukasan ay aakyat na kami ng Baguio. Tara! Tayo na at maglakbay. Isang malamig na umaga mula dito sa bayan ng Nueva Ecija, mga part. Punta naman kami ngayon sa bayan ng San Antonio, dito pa rin sa may Nueva Ecija. So, hindi pa kami mga nag-aalmusal. <laughs> Biyahe na kami. Pero kakain kami sa mga madadaanan. Sarap talaga gumising pagka nasa probinsya ka, no? Ano, mga nakajacket, mga nakagapos yung mga tao. Ibig sabihin malamig.
Wala pa tayo sa northing talaga.
Nakaganon eh, oh.
<clears throat> Mamaya, Benguet. Tayo na.
Yan. Abangan nyo. Pupunta kami ng Benguet.
Siguro mga two days before ba, pre? O mga one day, baka bukas no agad, no?
Bukas. Ah, bukas. twenty-eight. Mga quality ulam dito.
Sige. Apritadang manok paksiw.
May gulay, pare.
Adobong manok, singkwenta lang.
Magkano po order sa ulam?
Oh, may paksiw rin ako.
Sa akin tayo.
Meron kayong rice, ano?
Meron po. Rice po.
Ito, dinuguan.
Tatlo, ano?
Apo.
Dinuguan.
May free sabaw ka naman tayo, no?
Ayun, meron.
Yeah. Ito. Lechon.
Goto. Ano po ito tayo? Goto?
Lot.
May goto sila.
Wala na.
Ano yun?
Lechon paksiw.
Ngayon, bagong luto lahat yan.
Oh, sarap yun.
Ano sa'yo? Wala pa sila mga itlog-itlog, ano?
Wala pa.
Ito pa sa akin, dinuguan.
Okay, kuya. Lechon paksiw.
Mga guys, dito yung sa akin. Ano masarap. Anong barangay po yan dito, tay?
Don Mariano Marcos, Kabayanan to. Palengke, andyan yung palengke.
Ah, Don Mariano Marcos?
Ah. Deliver ba kayo dyan sa ano? Save More?
Hindi po.
Ah.
May pupuntahan pa kami sa may San Antonio.
Ah, dito yun.
Opo.
Pagdat pagdating nyo na crossing, kanan, papunta San Antonio.
Bonus camera. Ayos. Welcome, San Antonio.
Okay lang yun. Number lang naman. Eh. Number lang naman kukuha.
May kainan, no?
Okay, yun pala yun.
Hindi mo na, hindi mo nasilip sa ano, Google Map. <laughs> Nandito na kami, saktong seven forty-five ng umaga. Dito kami sa unang site namin dito sa may San Antonio ng Nueva Ecija. So, yun yung tower. Malapit lang. Almost mga fifty meters lang galing ng uh, kalsada. Ang laki ng ano, planggano. Si nanay ang caretaker.
Hindi, dito daw. Tulog pa yata.
Ah, ito, itong bahay na to. Medyo maaga pa kasi. <laughs> Sabagay pre, mag alas otso pa lang. Si Jeffrey. Hinahanap niya yung caretaker kasi yung site na yan, merong tagapangalaga na tao. Tapos na kami dito sa may Nueva Ecija. Takbo na kami ngayon ng Cabanatuan. Bali, tatakbuhin natin yung Cabanatuan uh, isang oras.
Teng, pera mo na ang card mo, Teng. Kaya, kaya siya ako.
Pare, bigyan mo nga kami ng idea. Pag sinabi bang, pag sinabing survey, ano ba yung mga ginagawa pag survey? Kalabaw sa gitna ng kalsada.
Ano lang? Dito. Cable tracing, barcode scanning, tsaka picture taking lang. Kaya survey. Puro ganun lang.
Ah, oh, chinecheck niyo yung mga kable?
Hmm, kung saan pumunta. Para matrace kung buhay pa o patay na.
Ah, okay.
Gumagana pa.
Tapos pagka mayroon kayong pinupull out, anong ginagawa?
Pag sa ano, mahirap eh. Pag sa tower. Sa taas kasi.
Sa taas talaga kukunin.
Hmm, doon mo babaklas eh, sa taas.
So, kailangan talaga akyatin.
Akyat eh. Tatali lang, taas pulley.
Puli, pababa.
Hmm. Mahirap pag walang pulley.
Bunga.
Mabigat.
Yun mga part, nagkaroon kayo ng idea kung anong mga ginagawa nila. Yun, binigyan ko lang kayo ng idea kasi baka mamaya magtanong kayo kung ano talagang ginagawa nila. Lawak talaga ng palayan ng Nueva Ecija.
Alam ko sa buong Pilipinas, ang Nueva Ecija isa sa mga pangunahing supplier. Kaya mapapansin nyo sa lugar na to, marami talagang palayan. Talaga nga namang hindi natin maipagkakaila na isa ang Nueva Ecija sa may pinakamaraming bigas na sinusupply sa ating bansa. Makikita natin sa ating video ang napakalawak na palayan at meron pang mga nakabilad na mga palay sa ating mga dinadaanan. Napakahalaga ng bigas para sa ating mga Pilipino. Kaya atin itong ingatan at pagyamanin pa. Kaya huwag po tayong mag-aksaya dahil dugo at pawis ang puhunan ng ating mga magbubukid para meron tayong maihain sa ating hapagkainan. Ang petsa natin ngayon ay February twenty-seven. Pag napadaan kayo dito sa may Santa Rosa Bridge ng Nueva Ecija pa rin to, no pre, no? Santa Rosa Bridge dito sa may Nueva Ecija, kasalukuyang ginagawa pa rin po. Nagiging one way siya, kaya matraffic. Yan, traffic kami dito. Ang Santa Rosa Bridge ay isa sa mga pangunahing kalsada dito sa may Nueva Ecija. Hindi lang dahil sa pinagdudugtong nito ang magkabilang bayan, ito rin ang nagiging tulay ng kalakalan ng papasok at palabas ng norte. Kaya naman, puspusan at walang tigil ang pagkukumpuni ng tulay na ito. Ando na si Leo tsaka si Jeffrey. Yan, site namin ito. Ito, ito, ito. Yan, nandito yung gate. Ano po yan? Para siyang opisina. Merong gwardiya. Pagka ganyang site po, medyo mahigpit yung security. Kasi po maraming mga naka-install dyan sa loob ng office na yan. Lalo niyan may tower sa taas. Ako mismo hindi ako pwedeng pumunta doon. Kasi meron pong ano yan eh. Meron pong tinatawag na raawa. O sa madaling salita, meron silang working permit na Nakalagay doon yung mga name, kung sino lang yung pwedeng pumasok o kung sino lang yung pwede doon sa permit na nakalagay. Okay?
Kinikilabutan ako. Eh, ito daw, click ko to para lumabas yung raw footage dito sa source screen. So para mas sure pa na.
Pag minamalas ka nga naman mga boss, overheat kami. Ayun, oh, tama ba ako? Ayun yung panel, oh. Ito yung switch niya, ayun, gumit, gumit na na siya. Dapat hindi aabot siya sa gitna.
Akala ko simpleng overheat lang yung nangyari.
Kasi pag umabot sa gitna yan, overheat na. Ay, meron na siyang check engine.
Meron na pala itong pyesa na nasira na napakahalaga sa isang sasakyan.
Nandito kami sa C L E X Expressway. So, gumawa na ako ng, nilagyan ko na ng, ah, tawag dito, early warning device. Ito yung makina. Binuksan ko na para para medyo lumamig. So first time mangyari sa akin to. Uh, ganitong magkakaroon ng ano, magkakaroon ng aberya. Brand new, di ba? Sabi ko sa inyo, brand new to. Pero bakit ganon? Isuzu. Ayaw umandar mga part. Ayaw talaga. Nandito pa rin kami. Alas kwatro na. Alas kwatro y media. Ang desisyon ng opisina, ipapataw na lang, hihilahin sa pinakamalapit na talyer dito daw sa may Tarlac. Tapos doon na ipapagawa. Makikita nyo may patrol dyan sa may gilid. May nakaabang na. Hintay kami ng tow truck na maghihila. Sabi nung taga C C L E X, on the way na daw papunta rito. Pagkarating na ng towing mga boss.
Ay, sasakay.
Hindi, ito towing dito.
Wala sasakay eh.
Hihilahin lang to pre, no? Hihilahin lang. Hihilahin lang. Ay, isa sampa. Pwede nakasakay kami?
Ayun, ihilahin ng buo, parang ano. Okay. O, isasampa pala. <laughs> Kala ko ihilahin lang.
Ang hirap ng ganito, na makikita ko yung minamaneho kong sasakyan na ganito ang tsura. Ako yung naawa para sa kanya. Hindi ako sanay na nakikita ko yung sasakyan na aking minamaneho na sinasampa sa mga ganitong uri ng mga sasakyan.
Yun. Okay na mga boss yung sasakyan natin. Umaandar na. Okay lang yan.
Nagagawa ko pang magbiro sa mga oras na to.
Kahit hawak-hawak ko yung camera, nag-drive ako. Walang problema.
Pero ang kalooban ko ay sobrang lungkot.
O, diba? Walang sisita sa akin. Walang L T O L T O sa akin. O. Diba? Walang gawin ko. Pwede. O. Kung saan tumatakbo itong sasakyan, kahit hindi ko hawakan yung manobela. Ayos ba? Joke lang mga boss. Nandito kami sa Raker sa taas.
Bili na ng kape. Narinig na.
Naka-Raker kami. Napatong kami dito sa ano, sasakyan. Purnada yung lakad namin. Naghahabol pa naman kami tapos ganito yung nangyari. Woo!
Tara.
Nandito na kami. Talyer. Pakalapit oh. Kaya exit na namin ng Tarlac. Tapos andito lang, malapit lang.
Guys, what's up guys?
Nakikipaglaro sila oh. Yay!
What's up?
<laughs> Napindot niya. Tulak, tulak.
Huli ka. Tira-tira ka ha. Yeah.
Time check. seven forty-seven. Nandito pa rin kami sa may towing. Ayan, dito pa rin kami kanina pagbaba. Nakakalungkot lang isipin kasi hindi pwedeng galawin ng mekaniko yung Travis. So kaya ang plano, iwanan ngayon yung sasakyan dito. Tapos ipapataw namin bukas ng umaga papunta ng Isuzu Tarlac. So good thing merong merong Isuzu dito sa Tarlac. So ang mangyayari sa amin, magko-commute kami, maghanap kami ng hotel sa bayan. Kape muna tayo dito mga part. Habang hinihintay natin yung towing, yung dalawa kong kasama, iniwan na ako dito. Nag-commute na lang sila papuntang site. Wala. Parating na ng towing. Nandito na ulit tayo mga part sa towing. Towing truck. Sana magawa agad, yun lang yung pinagpe-pray ko. Then sana kung may papalitan na pyesa, sana available agad. Andito na kami sa Isuzu Tarlac. Magandang gabi po sa inyo lahat. Uh, mula dito sa bayan ng Tarlac. At kung napapansin nyo, wala po akong kasama ngayon. Ako lang mag-isa. Si Leo tsaka si Jeffrey ay pinag-commute na muna ng kumpanya namin kasi sayang din naman yung araw. So bali ako, naghintay ako kanina simula umaga hanggang hapon. So sa kasamang palad, hindi talaga nagawa yung sasakyan namin. Ang naging problema, fuel injector. Ang isa pang problema, wala po silang pyesa.
Not available daw. Tapos, pinapa-aproban pa sa pinaka-planta yung warranty. Hindi namin alam kung kailan matatapos. Hindi namin alam kung kailan magagawa. Siyempre, hindi pa rin tayo nawawala ng pag-asa. Sana bukas o sa makalawa, magawa na yung sasakyan natin. Pero huwag naman sanang tumagal. Hanggang dito na lang muna yung video natin, mga boss, mga part. Maraming salamat po sa panonood. Marami pa po tayong gagawing video. Abangan niyo po ang pag-ikot ko dito. Ang pag-ikot namin dito sa may norte. Okay, this is Part T V saying drive safe, keep on driving. Shoo!